Si Sylvia Sanchez, ayaw magpagawa ng biopic, mas nakatuon sa pagpoproduce at pagdidistribute ng mga pelikula. Kamakailan lang, ibinahagi ng veteranong aktres na si Sylvia Sanchez na wala siyang balak na gawing pelikula ang kanyang buhay. Kahit na matagumpay ang kanyang karera sa industriya ng entertainment at puno ng exciting na mga kwento ang kanyang buhay, matatag niyang sinabi, "Mas gusto kong huwag na lang. Kung gagawin ko, marami ang maapektuhan, kaya kalimutan na lang natin." Ang desisyon na ito ay nagmumula sa kanyang hangarin na protektahan ang mga taong maaaring hindi sinasadyang masaktan sa pagbubunyag ng kanyang nakaraan. Sa halip na ituon ang pansin sa kanyang sariling kwento, nakatuon si Sanchez sa pagpoproduce at pagdidistribute ng mga pelikula sa pamamagitan ng kumpanya ng kanilang pamilya, ang Nathan Studios. Sa pagsisimula nito, aktibong nakikilahok siya sa pagdadala ng iba't ibang pelikula sa malaking screen. Kamakailan ay inilabas ang animated film na Buffalo Kids, at nag-distribute ng ilang mga pamagat na nakakuha ng international recognition. Sinasaliksik ng artikulo ang kasalukuyang kalagayan ng industriya ng pelikula sa Pilipinas, na nagbibigay diin sa mga hamon na kinakaharap ng mga filmmaker. Kinikilala ni Sanchez ang mga paghihirap na naranasan ng marami, kasama na ang mababang kita sa takilya ng mga kamakailang paglabas tulad ng X X Lovers, ang reunion movie na pinagbibidahan nina Jolina Magdangal at Marvin Agustin. Tinalakay din sa artikulo ang kamakailang paglabas ng Captain America, Brave New World, ang ikatatlumput limang installment sa Marvel Cinematic Universe, at ang hindi magandang pagtanggap nito sa Pilipinas. Iniisip ng may akda na ang pelikula ay maaaring naglalayong mag-set ng stage para sa mga susunod na Avengers film, Avengers, Doomsday, at Avengers, Secret Wars, na nakatakdang ipalabas sa May twenty twenty-six at May twenty twenty-seven, ayon sa pagkakasunod-sunod. Habang ang desisyon ni Sanchez na hindi magpagawa ng biopic ay maaaring makapagbigo sa mga tagahanga na gustong mas malalim na malaman ang kanyang kwento sa buhay, nagpapakita ito ng maraming bagay tungkol sa kanyang pagkatao. Ang kanyang pag-aalala para sa potensyal na epekto sa iba ay nagbibigay diin sa kanyang pagiging sensitibo at empatiya. Samantala, nagbibigay ng pananaw ang artikulo sa masiglang mundo ng sinehan sa Pilipinas, na hinahawakan ang gawa ng ibang mga artista tulad nina Beauty Gonzalez at J M De Guzman, na kasalukuyang nagbibida sa pelikula na Pakal. Sa huli, nagpapakita ang artikulo ng isang sulyap sa mga pagiging komplikado ng industriya ng pelikula sa Pilipinas, na nagpapakita ng dedikasyon ng mga tao tulad ni Sylvia Sanchez na hindi lamang aktibong performer kundi pati na rin ang mga masisipag na producer at distributor na nakatuon sa pagbabahagi ng mga nakakaengganyong kwento sa mga madla.